Hello mga ka-tune in, kumusta na po kayo? Sana po ay ayos na ayos lang kayo ngayong mga panahon na to. Marami nang naglalakwatsa, di ba? Nakakabawi-bawi na ba mula nung nagluwag-luwag ang IATF? But ngayon alert level 1. Malay nyo, baka maging alert level 0 na para bagang normal na ang lahat. Sana magtuloy-tuloy na ulit yung mga pangkabuhayan natin. Pero siyempre, kahit na nandidiyan yan, dapat tuloy-tuloy pa rin yung ating pag-iingat. Nga pala, alam mo naman, pinagbubutihan ko pagkakwento nying. Share ko lang yung research po namin. Ano? Kahit na nag-pandemic, alam niyo po ba na sa taong 2021, noong nakaraang taon, may halos 19,000 na milyonaryo sa Pilipinas. Alam niyo rin ba, tinatayang aabot pa sa 32,560 ang bilang na magiging milyonaryo sa taon 2026.
Wow!
Aba, Bekenemen, Bekenemen, kasama na kami dyan. <laughs> Kahit na dumaan tayo sa ganitong klase ng kalamidad, malulupit talaga ang mga kababayan natin. Pero bueno, napakaswerte natin ngayon dahil isa sa mga binanggit ko kanina milyonaryo, makakahuntahan natin. Kakaiba istorya nitong nung bisita natin ngayon dahil hulaan nyo kung ilang taon siya. 26 years old pa lang, milyonarya na. Samantalang, ano ba ako nung 26 years old ako? Well, nasa ABS-CBN na ako noon. That was 2001. Walang masyadong kakaiba sa buhay ko. <laughs> Hindi naman ako kukwento ngayon, kundi ang ating makakahuntahan mula po sa pagbebenta ng mga binili niyang short sa Divisoria. Ngayon, may clothing line na ng mga tindahan.
Wow!
Magandang magandang araw sa iyo, Alain. Kumusta ka na?
Magandang araw din po.
Ay, thank you so much, Alain. Kahit na alam ko, busy-busy ka, pinagbigyan mo yung imbitasyon namin. Thank you so much.
Siyempre naman po. Welcome po.
Alam mo naman, nagdididikit ako sa mga milyonaryo ngayon at baka mahawa ako eh.
<laughs>
<laughs> Ilang taong gulang ka ba nung naisipan mong magnegosyo?
Ano po, 19 years old po ako noon, third year college po.
Bata mo nag-umpisa, ano?
<chuckles> Opo.
Paano ka nag-umpisa? Kwento mo nga sa amin.
Nakilala ko po yung boyfriend ko, mahilig po kasi siya mag-Divisoria. Yung nag-try po kami mag-DV, nag-usap po kami na try po nating magbenta ng mga shorts pang lalaki. Eh may pera naman po kami nun kahit papaano yung mga kinikita po namin sa mga extra-extra po namin. Nag-try po namin na pambili po yung 1,500 po ng mga shorts. Tapos pag-uwi po namin, pinost na po namin siya online. Tapos po, binenta na po namin. Eh, nagustuhan po nung mga tao, kaya po, nag-try na po kaming mangutang po sa iba para po mas malaki po yung madala naming pera sa Divisoria, tsaka mas marami po yung maibenta namin.
Anong klaseng short to? Short na pang-basketball o
Ano po, Sweatshorts po, yung parang malambot. Yun po yung unang-una talaga naming tininda po.
Uh-huh.
Gumawa po kami ng Facebook page, tas dun po namin siya pinost.
Uh-huh. Yung 1,500 na yun, magkano ang bumalik sa inyo sa 1,500?
2,600 po.
2,600, tumubo kayo ng mga 1,100 ano? Kumbaga pinapaikot niyo lang yung puhunan.
Opo, wala pong luho.
Oo, estudyante pa rin kayo nun, ah?
<chuckles> Opo, estudyante pa po.
During that time?
Nagbebenta po ako sa ano po namin, sa school po namin, dinadala ko po yung mga items.
Oo. Hindi ka nahihiya na may buhat-buhat ka sigurong mga damit na ganyan?
<chuckles> Nung una po, talaga pong nahihiya ako kasi parang siyempre po estudyante po ako tapos babae.
Mm, oo.
Tapos ang laki-laki ng bag ko kasi may mga dala po akong cup, ganyan. Sinabi ko rin po sa boyfriend ko po na parang nahihiya akong magtiyangge kasi nasasabihan din po ako nung ibang friends ko na bakit ka nagtiyatiangge, eh graduate ka ng ano, ng college.
Mm. Papaano siya, nag-umpisang lumaki?
Nung dumami po yung resellers namin, tas kasabay po nung pagsali po namin sa Tiangge, nag-try po ako mag-display sa bahay namin kasi parang gustong-gusto ko na po talaga magkaroon ng physical store. So sa labas po ng bahay namin, doon po namin pinapapunta yung mga customers namin.
Mm.
Hanggang sa nag-try po kaming sa palengke po, doon po kami unang nagpwesto, pero naka-aircon po siya.
Mm.
Tapos ano po, nangutang na po ako sa ano, iba't ibang tao po, sa family ko, sa mga tito ko po, ganun po.
Oo. Mm. Kumbaga nagkaroon ka ng, kuwan, nagkaroon ka ng lakas ng loob na maghanap ng investment sa ibang tao dahil may potensyal ang negosyo.
Opo. Potential po.
Hindi ka ba kinabahan na, "Ano ba 'tong ginagawa ko at, hindi kaya mapasubo ako dito?" Pumasok ba sa isip mo yun, during that time?
Opo, kinakabahan po ako. Ano nga po yun, pinipigilan po ako ng parents ko kasi daw po mag-try daw po muna ako maging employee para po may experience po ako.
Mm.
Pero ano po, nag-try po kasi ako mag-apply nun kaya lang gumugulo po sa isip ko na ang ganda naman po ng kitaan dun nung nag-o-online po ako, lalo po kaya pag may physical store na po.
Ano pangalan nung kumpanya?
A&M Closet po.
Ayan, A&M Closet. Ano naging inspirasyon?
Opo. Maano na po kasi dati, ambisyosa na po talaga kasi ako nung bata pa lang po ako.
Mm. Mm.
Kaya po talagang nung pagpasok ko talaga ng college, talagang ako nga po yung naiiba sa pag tinatanong ko ano pong gusto mong maging, ang sagot po ng mga classmate ko, gusto po nila maging manager, ganyan.
Oo.
Ako po lang na iba na gusto ko po maging successful na entrepreneur.
Mm. Totoo yun, ah. Kasi kapagka meron kang nakikitang mga tao na nagiging successful, gusto ko marinig ng mga nanonood sa atin, ah. Kapag may nagiging successful, Dapat gawin mo silang inspirasyon, hindi yung maiinggit ka tapos, eh, hihilata ka lang sa bahay mo at magpapakatamad ka. Magkano yung kinikita mo monthly dati nung nag-uumpisa ka pa lang?
Nung ano po, yung nag-o-online pa lang po ako, masaya na po kami na kumikita po kami ng boyfriend ko ng 500 sa isang araw, gano'n po. Ta's nung nagkaroon po ng tiangge, ng mga bazaar, kumikita na po kami ng mga 3,000 po isang araw.
Mm.
Tapos kung nagkaroon kami ng mga physical store na po, may milyon po.
Ah, mhm. Wow naman!
<chuckles>
Ilang stores 'tong pinag-uusapan natin ngayon?
Bale 11 branches na po yung A&M Closet po.
Wow! Woo! Ibang klase, oo.
<chuckles>
Gano'n kabilis ang progreso. Gaano katagal na ba yung negosyo?
Parang ano lang po, 5 years po. Opo.
Kailan mo nakita na, "Uy, tumitiba na ako, ah."
Ano po, <chuckles> 'pag Pasko po kasi talaga sobrang lakas po niya.
'Tong A&M puwede 'to, ah. Magkano ba ang puhunan diyan at sa pag-aaral niyo gaano katagal ang ROI?
Yung sa puhunan po, pagka po simple lang yung shop, 'pag sakto lang po yung laki, mga nasa 40 to 50 square meters po. Ano na po yun, may 1 million na po yun kasama na po yung stocks, tsaka po yung ibang expenses, yung interior po.
Okey.
Tapos sa franchise po, parang ano po, 150,000 po siya yearly.
Mm.
Tapos pagka nagbukas ka ng January, after po ng December, lahat po ng mga nilabas niyo mababawi niyo na po tapos may kinita na rin po kayo.
Yung Isang taon. Kumbaga isang taon merong bawi na yung puhunan mo, aba, pambihira.
Opo.
Ano panama ng Jollibee sa'yo?
Hmm. <chuckles>
Ano yung mga na-experience, nasagupa mo kung may mga failures man?
Lagi ko po iniisip paano ako makakabayad sa utang, may deadline ako, ganyan. Umiiyak po talaga ako sa ilalim po ng counter table namin kapagka wala pa po akong pambayad.
Hmm. Mm.
Tapos po nung pandemic po, sobrang bigat po sa loob kasi dalawa pong store namin na bago po yung nagsara po nun.
Mm.
Eh, ang laki po ng store po na yun, kumbaga pinaghirapan ko po.
Mm. Puhunan, siyempre ang laki puhunan mo dun, oo.
Opo, tapos siyempre po magtatanggal ka po ng staff. Eh, yung mga staff ko po ay ka-close ko po. Siyempre masakit po sa akin na mawawalan po sila ng trabaho, yun po.
Yes. Mm. Nabanggit mo yung tungkol sa pandemic, kumusta ba ngayon?
Medyo medyo nakakabawi na po, lalo po yung nag-alert level 1 kasi po bumibili po sila ng mga pang-swimming po nila ngayon.
Kumusta benta ngayon? Mm. Kung may mga bukas tapos may nagsara, papaano ka naka-survive?
Ano po, nag-try po kaming mag-online po nun, eh, talaga pong deliver po talaga kahit sobrang layo po.
Mm. Ano na mga napundar mo dahil sa negosyo mo?
Ano po, bumili po ako nung 2020 po pala ng cash po na Ford Raptor po.
Yun,
Tapos ngayon pong taon bumili po ako ng cash din po na house and lot po.
Naku, baka naman.
Po.
Grabe, palakpakan, woohoo! Tingnan mo na, doon sa mga nanonood sa atin, ha, yung iba hindi malaman kung paano i-maintain yung nabili nilang mga condo o kaya sasakyan dahil sa pandemic. Eh, itong babaeng 'to, habang tayo nagkakandahirap-hirap, siya bumibili ng bagong bahay at lupa. <laughs> Ang galing mo, Alain, iba ka. <chuckles> Alam mo naman yung mga kabataan ngayon, ang gusto gumimik, 'pag nagkaroon ng konting pera, bili ng bagong cellphone, yung pinakamodelong sapatos para lang maging in.
Opo. Mm.
Naging materialistic ka rin ba somehow?
Listic. Nung ano po, nung high school po ako tsaka nung college, yun nga po ambisyosa ako.
Mm.
So, kahit gusto ko maging materialistic wala po talaga akong pambili kaya nainggit po ako sa iba na ang ganda-ganda po ng mga phone nila, ganyan.
Mm.
Tapos pagkakain sa Jollibee, <chuckles> ako wala akong pangkain kaya sabihin ko may gagawin ako sa bahay.
Mm.
Yun po, naging materialistic din po ako kaya po ngayon yung pinaghirapan ko, nabibili ko na po yung mga gusto ko pong bilhin po na hindi ko po nabibili dati.
Mm.
May timing lang.
Ano ba mga plano mo?
Gusto ko pa pong ma-expand yung business namin, gusto ko pong magkaroon ng sariling opisina, ng patahian po, tapos mas marami pong branches para po mas marami po akong mabigyan ng trabaho po.
Mm. Na anong gusto mong ipayo dun sa gusto ko munang ang payuhan mo, eh, yung mga kabataan, lalo na yung nakasandal lang sa mga magulang ngayon, pero may mga pangarap din naman sa buhay.
<chuckles> Mm. Payo ko lang po sa mga kabataan na ano, umaandar po yung oras natin kaya gawin niyo na po lahat ng ano, ng simula para makuha natin yung pangarap natin. Kasi ano, kailangan talaga natin mag-take ng risk kasi wala kang makukuha kapag hindi ka nag-try. Kung sakali man na mag-fail ka, magiging ano mo naman yun eh, lesson mo naman yun kung paano mo siya iha-handle sa susunod. We only live once, so kailangan bumangon ka na dyan, gawin mo na lahat dahil tumatakbo yung oras.
Mm. Yung mensahe mo para din sa mga medyo umiidad na, eh. Ang laging sinasabi, "Hindi, 'wag muna ngayon, saka na lang, saka na lang, saka na lang."
Mm, mm.
Eh, pero ikaw wala kang sinayang na oras, Alain, eh.
Wala. Opo, kahit hanggang ngayon po, kahit hanggang madaling araw nagtatrabaho pa rin po ako.
Kung saan ka naroroon, ito ba ay bahay niyo o opisina o shop?
Ito po yung bagong bahay namin, naglilipat po kasi kami ngayon ng mga gamit. <chuckles>
Uy, ganun mo naman, iikot mo nga sandali nang makita ko naman.
Ay, eto po yung ano, walk-in closet ko po.
Oh, ayan, ah. Ito-tour tayo ni Alain, ayan, ayan, ah.
Kita niyo po ba? <chuckles> Walk-in closet ko po.
Ah, nakita ko yung closet.
Tapos dito po ilalagay yung ano namin, yung kama.
Oo.
Yan, dyan po.
Oh, naaamoy-amoy ko nga may pintura pa, eh, bagong-bago, eh.
Ah. <laughs>
Baka meron kang mensahe sa mga nanonood sa atin all over the world. Ayan, marami tayong nanonood sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na yung mga OFW.
Kung may pangarap po kayo, kailangan po talaga nating lumunok ng pride. Kailangan po talaga natin mag-start po sa pinakamababa kasi kapag ka nakuha po natin siya ng mabilisan, hindi mo siya papahalagahan eh. Para makamtan mo yung pangarap mo, hindi mo siya pababayaang malugi or mawala lang. Sobrang importante nun sa'yo, kaya lahat gagawin mo.
Naku, maraming maraming salamat sa'yo, sa pagbibigay mo sa amin ng pagkakataon, sa pagse-share mo ng iyong kwento.
Oh.
Mabuhay ka, Alain.
Thank you po.
Happy Women's Month. Thank you!
Thank you po.
Dami nating mga nakakausap na mga matatagumpay at inspiring na mga kababaihan ngayong International Women's Month.
Bye-bye.
Alam nyo, masasabi na natin, ano, may kanya-kanya talaga tayong timeline sa buhay eh. Mapabata, matanda, o anumang edad, kung nasa isip ka na at nagpursige ka, posibleng maabot mo yung mga pangarap mo. Tulad na lang nitong si Alain. Thank you sa iyo, Alain, ha. Deserve na deserve mo kung ano yung meron ka ngayon. Sana magdulot to ng inspirasyon, lalo na sa mga kabataan. Huwag sayangin ang oras. Ikaw ba, ka-tune in? Na-inspire ka ba sa kwento natin today? Yan. Baka may maisi-share kang kwento dyan. Aba, baka naman, ikwento mo sa amin. Andiyan po ang comment section natin. O kaya ay mag-email dito po sa tuneinkaytunying@gmail.com. O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!